Uh, ay, ano, nakatakot. Sila ibong kung lumipad. Sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa talagang na pababalot ng hiwaga.
Ayan.
Napapansin kaya isang ng iyong ginagawa. Kung kaagaw ko wala sa pakilala ka.
Oh, wala sa tingin. Wala ay tapos sila
Awit lang na nanawagan sa tangga pakikitinggan.
Ayun na.
Pag-ibig na walang isipan. Nagdadala niya.
Ano ah?
Nag-aabang sa langit.
Ayun na.
Sa mga ulap sumisilip. Sa likod ng mga tala. Ay, hirap ng dahon na.
Sumabit. Bye.
Kanyang kapiling. Kung ako sa kanya, bitawan na kita.
Ayun na. Ayun na.
Rarating kaya dami ng iyong ginagawa. Kung kaagaw ko ang lahat, may pag-asa na kilala ka.
Wala na.
Awit ang nananawagan. Baka sa tangla pakikinggan. Pag-ibig na palang isipan, sa dalaga lang niraraan.
Ay.
Nag-aabang sa langit, sa mga ulap sumisilip. Sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng darna, ang setron piling, lagi kanyang kapiling.
Basta
Kung ako sa kanyang liligawan na kita. Tumulong kaya ako sa bangin para iyong sagipin. Tumalon kaya ako sa bahay. Tumalon kaya ako sa bangin para lang iyong sagipin. Ito ang tanging paraan para yakap ka. Yakap ka. Darating kaya na dami ng iyong ginagawa. Kung kaagaw ko ang lahat, may pag-asa pang makilala ka.
Tatanggalin ko na to.
Awit lang ang nanawagan. Baka sa tayo na pakikinggan.
Na.
Hindi kaya pinibitaw ng patingin. Walang isipan sa dalaga lang niladaan.
Patingin.
Nag-aabang sa langit, sa mga ulap sumisilip. Sa likod ng mga tala.
Sa likod. Ah!
Ah, handa na. Alawatin naman. Ah, kapiling. Kung ako sa kanya, liligawan na kita. Darating si Kuya sa dami ng iyong.